Ah, gandang umaga mga katropa. Andito ako ngayon sa school na kung saan ang aking mga apo ay nagsisipag-aral. Tara, ililibot ko kayo sa kabuuan ng school na ito. Kilala niyo ba ang school na to? Nakaka-relate ba kayo rito? Tama kayo. Ito ang Santa Cruz Elementary School sa Dasmariñas. Laki na ng pinagbago ng school na ito.
Ay, kayo rin.
Ito ang court ng Santa Cruz Elementary School. Dito ginaganap ang mga graduation, mga practice, mga palaro ng school. Ngayon, ginaganap ngayon ang practice ng para sa Nutrition Day, Nutrition Month. Dito nga rin pala nagtapos ang dalawa kong kapatid na babae. Ito yung aking mga anak.
Naglalakihan na yung mga gusali rito. Komportable na yung mga batang magsipag-aral. Okay. Ah, karamihan dito na nakapag-aral dito, siguro mga professional na, mga nasa iba't ibang panig na ng mundo. Pero ang memories nila na naranasan nila rito eh hindi nila makakalimutan. Ang laking bagay ang school nito sa mga kabataan nung araw at sa panahon ngayon. At nagkaroon na rin po ng gate dito sa likuran ng school. Sa, sa likuran ng school ay aming lugar. Kaya kami mga taga rito sa likod ng school ay ah, ginhawa ng pumasok lumabas sa school. Eto.
Ba't wala mo na nag nagsundo sa'yo? Ha?
Sa eskwelahan din yung gunto eh.
Ha?
Si Kaya matagal ng guard dito sa school. <laughs> So, yun ang Santa Cruz Elementary School sa Dasmariñas. Watch out for my next videos.